Patuloy na nararanasan ang kakulangan ng supply ng tubig sa Iloilo City bunsod ng nararanasang mainit na panahon at epekto ng El Niño. Kaya ngayong araw, inaasahang isa sa ilalim ng Iloilo City L G U ang lungsod sa state of calamity. May detalye live si Zen Kilantang Sasa ng G M A Regional T V one Western Visayas. Zen?
Cecil, handa na ang Iloilo City L G U sa gagawing water rationing sa mga barangay na apektado sa kakulangan ng supply ng tubig sa lungsod. At habang nagpapatuloy sa paghintay ang mga residente sa rasyon ng tubig, may kanya-kanyang diskarte na ang ilang mga residente upang may magamit na tubig sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Umaga pa lang, makikitang may nakapila ng mga galon ng tubig dito sa Barangay Ortiz sa Iloilo City. Ito ay para siguraduhin ng mga apektadong residente na may makukuha silang tubig mula sa tangke na rasyon sa kanilang lugar. Dahil ang mga balon sa kanilang lugar, tubig dagat na raw ang laman. Dati-rati raw kahit tag-init ay kampante sila dahil sagana pa rin sa tubig ang balon, ngunit iba na ang sitwasyon ngayong taon bunsod ng nararanasang mainit na panahon at epekto ng El Niño.
Galing waay na kay kag isa pa kapait.
Dahil sa mataas na konsumo ng mga residente ngayong tag-init, madalas ay hindi na sapat ang supply ng tubig. Kaya ang water tank na ito, maaga pa lang ay makikitang wala ng laman na tubig. Kaya si Cherilyn ipinila agad ang kanyang container para hindi maubusan sa susunod na pila. Ayon sa head ng logistics sector ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council, nakahanda ng mga lugar na paglalagyan ng mga tangke anumang oras na isailalim na sa state of calamity ang lungsod. Prioridad ng L G U ang twenty-five barangay sa lungsod na pinakaapektado ng kakulangan sa supply ng tubig.
I-compute namon by fifteen liters, by giving them fifteen liters per day sa domestic use ng water. So, i-multiply namon ang number of uh, individuals affected sa liters. Then, i-divide namon kung pila ka water tank ang for that uh, particular barangay.
Ayon sa C D R R M C, nakadepende sa barangay ang paraan ng pagrarasyon ng tubig sa kanilang lugar. Dito sa Barangay Ortiz, planong limitahan ang rasyon ng tubig sa kada pamilya para lahat ng apektadong residente ay mabigyan ng tubig.
So ang ang plano namon is uh, siguro naglimit kami sa tag ten ka containers lang anay per family. Then kung may sobra gid man ti sing i, ano na lang eh, pagusto na sila.
Ngayong araw, nakatakdang magdeklara ang Iloilo City Council ng State of Calamity, kaya bukas, Abril twenty-three, aasahang sisimulan ang water rationing sa mga barangay ng lungsod.
Cecil, sa mga oras na ito, nagpapatuloy pa ang diskusyon ng Iloilo City Council sa pagdadeklara ng state of calamity sa lungsod. May quick response fund na nagkakahalaga ng ten million pesos na gagamitin sa pagbili ng tubig at water tanks. Matatanda ang kulang ang fifty-four water tanks ng L G U sa one hundred thirty-five water tanks na kailangan ng mga residente kada araw ayon sa C D R R M O. Yan ang latest mula rito sa Iloilo City. Cecil?
Maraming salamat, Zen Kilantang Sasa ng G M A Regional T V one Western Visayas.